Ito na nga yung moment na magpapa-ultrasounds kami para malaman namin yung gender. At eto rin yung reaction ni Paula nung nasa labas kami
Paula.
Baby girl.
ng ultrasounds.
Baby girl o baby boy?
Baby girl. Paano mabisol?
Ang gusto talaga dito ni Paula ay baby girl kasi daw para may kalaro na nga daw siya.
Baby girl? Baby girl gusto mo? Kahit ano, basta healthy.
Pero ang sabi ko nga sa kanya, basta healthy si baby, okay na. At eto naman nung nakauwi na kami. At this moment nga, eto medyo pinipikon ko muna si daddy kasi nangungulit siya, gusto niya nang malaman yung gender.
Dali na, love. Oo, sabi mo muna kani, baka man di ka excited.
At pakinggan nyo na lang kung ano naging topic nga namin.
Pa. Ako pa ibig ko niyo, oh.
Daddy.
Aba naman, tignan nyo, medyo pikon na siya dito guys.
Ako na ka Junior. <laughs> Ako na ka Junior.
Lalaki na daw.
Amo, lalaki.
Lalaki talaga. May butotoy daw.
Amo.
Opo.
Amo.
Opo. Opo. Maniwala ka, maniwala ka. Nakita ko yung butotoy, nakita ko yung egg.
<laughs> Si Daddy. Huwag ka maingay. Huwag kita, ano? Happy? Ha? <laughs> Di puro baili pati ay. Ako na ka ano? Ako na ka Paulo. <laughs>
Pero mas gusto ko girl kasi maganda yung pangalan. Sayang.
Love. Happy ka, love?
Ay.
Love. Happy?
Okay. Boy talaga.
Ay, nasubo na dun. Maugmay ka? Ha?
Siyempre,
<laughs> Isay.
baby boy daddy.
Baby boy ni Daddy. Kaso pati pinag-ultrasound siya, lalab. May ultrasound siya, pakita niyo ano niya. Ni Kawai. Ni ba nagpropaganda yata sa ano sa ultrasound, sige ngiriti Paula kina. Kaso pagkasabing, pinag-ungayan niyo uno niyo, doktor, sabi sa kanya, ano kayang gusto mo, girl o boy? Sabi ni Paula, girl. Kinakaso nagluwas na yung gender. Ay, hindi siya girl, boy. Kina napaibi talaga ako pagkasabi. Sabi ko, oh my God. Kasi hindi ko pa-expect na boy. Kasi kada sabi girl, girl, girl. Kina, amo na to. Kina ba ko pa makukuha yung result? Bawal ka mag-video, kina mag-picture. Kina ning, ah? Amo nga ni answer prayer nga ni. Nakita mo yung post ko? Tinag ko nga ni Kadto eh, di ba, love? Si Paula, nag-ibi adi kayo na, nag-ibi kami duwa talaga. Maugmay ka, love?
Pag nakita mo yun, iyak ka.
Pag nakita ni Daddy, iyak ka. Daddy, pag nakita mo ko no si Bibi, iyak ka. Ha? <laughs> Grabe ka naman, Daddy.
Parang malapit.
Hindi kami nag-pakita ko sa'yo yung result.
Promise.
Kaya ko nga ninyo buto. <laughs> Lawit, sabi niyo, doktor. Ang laki naman nito.
Siyempre. Baka kasi kamukha ni Daddy.
Baka ni Daddy. <laughs> Ay.
Siyempre lang.
Mix na yan, mix na lang lahat kamukha ni Daddy. Lagi na lang kamukha ni Daddy.
Di, pero yung kamukha na daw.
Kawawa naman si Mami. Kaya pala, lalab, kaya pala baga na sa nanaw. Ano ko niya, napaglihi ko di Dani. Ani, dipisil.
Kadibisin maray.
Nguman, pwede na ako magbakal ng bado. Mga
Sige na. Tama na ko.
Happy?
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 <laughs> Maugmay ka in. Pauno nyo kaugman. Pakita daw. <laughs> Oh, picture na lang tayo. Oh, yung reaction daw ni Daddy na happy, dali.
<laughs> Hindi na nasuya. <laughs> Pinagtag ka to sa post ko, nag sa Facebook love.
I love you.
Love you.
Bye.
Love you.
Love you, ate.
Love you.
Nanak si Daddy, babae na daw.
Mario! Mario!
<laughs> Si Paolo, Mario Paolo. Pangot pati ani bago kita nakapag-decide ning babaeng pangaran, na yung lalaki, di ba? <laughs> Ani love.
Dapat, pero gusto kong Mary po ang pangalan ko.
Sabi pati nga di lalab kasi nakita niya lalaki sa ultrasound, di man sa amon tinaw yung result kinugma pa ni. Pero pinalagi daw, bawal pinalagi. Sabi niya sasama nga ako, excited na nga ako eh.
Grabe nga, hindi na madrawing yung saya niya dito sa mukha niya nung nalaman niya na baby boy nga ang dinadala ko.
<laughs> Kaya iba yan sa leeg. Sige na, talas naman kaya kamo, tapo na talaga kami nagpunta. Pero sabi niya, "Mami, isa pa ha, kasi boy, dapat may girl."
At syempre wala akong ibang pasasalamatan kundi si Lord.
<laughs> Ngirit kami, nagparang ngirit niyo ano yan tong doktor.
Kasi lahat ng ito hindi mangyayari at hindi rin siya magiging baby boy kung hindi pinagkaloob sa
<laughs> Dali na, supo na. Parang ngirit sa kanya doktor. Na kaya pala madipisil.
Kaya pala mama, nung first trimester.
amin ng Diyos. Thank you so much, Lord.
Pero na nag-second first trimester.
Ikaw talaga ang tunay na napakamakapangyarihan sa lahat.
Ha?
Salamat sa ligayang binigay niyo sa amin, sa blessing na binigay niyo sa amin.
Ano? Ako na nag-iodo niya na ano mo apelyido mo lalab.
Hanggang manganak po ako, gabayan niyo po ako, Lord. Tignan niyo naman ang saya-saya ng asawa ko.
Pero kambal di, lalab.
Ambal?
At after nga nito, eto nga naging
Kambal.
Ambal ba?
conversation namin nung ma-end nga etong tawag namin na to, paparinig ko na lang at na-record ko nga rin yung nasabi niya.
<laughs> Joke. Ate Gina, joke. Ha?
Kaya sa mga followers ko at nag-aabang, eto na po yun.
Ano?
Eto na nga yung moment na pumunta na kami sa ultrasound at kasama kong anak ko at nag-send na nga ako ng update. Ayan, eto yung message ko sa kanya. Congratulations, love, sa third. And eto na yung nandito na kami sa bahay. Minessage ko sa, sabi ko, hi daddy, alam na namin ni mami at ni ate Paula gender ko. Ayan. At yung mga moment na to, syempre, ang saya-saya ko. Bicol na salita nga ito, tinatranslate ko lang. Sabi ko dito, malaok ko, love. And nag-send siya ng picture niya na nag-loading siya. Yung mga moment na yan, ayan. Tapos, nag-send na ako ng update sa kanya. At eto na nga yung sinabi niya after namin mag-usap ng 9 minutes. Doon nakita niyo yung video na yan.
Pinaganahan ako lalo sa buhay. Lalo na ako pagal-pagal, pero pag ako ganado. Ako sobrang naugma. Talaga maging excited na ako makita niya.
Napakirit ako pag sabi mo, amo love, ako man, sobrang love mo ko na. Kasi man yung feeling ko kayo na alaraot, bago sabi ko lang, magpamaray na kita ta, mga pektuhan ka bagaan. Pero sabi niya doktor, ay nga ako, normal lang daw ako na to. Tapos sinabi ko kaya napagala ko bagaan.
Dito nga sa condo namin, Bicol na salita to.
And then, amo parehas kita mga mati, anak ko love mo ko man kasi pinangadji ko man na di na.
Alam kong hindi nyo maiintindihan, lalo na sa mga followers ko na Tagalog.
Halos wala daw ako, sige pangadji na. Sana baby boy, kasi nga ni para ako babae, ako lalaki.
Laking Bicol kasi kami, taga-Buhi po kami, kaya makakaintindi lang nito ng mga taga-Buhi.
Kaya syempre, kada sa ako ni sabi na babae, ta, ano yung tsura ko nga ni kuno, da man nagbago, magayon pare. Pero kasi nakita ko talaga kayo nalalab niyo, butoy-toy niya kanina paulit-ulit niya ipakita sa amon niyo, butoy-toy niya kanina yung uno mo niya.
Pero syempre, patuloy ko pa rin itong ipaparinig sa inyo kahit nag-voice over na ako.
Grabe love, as in, niluwa ko talaga kayo na, as in talaga nagbulos talaga.
Iba kasi gusto ko lang i-share yung feelings na nararamdaman ko bilang nanay.
Kaya kasi nakita ko ni Paula nag-ibig na. Niibig naman niya. Sabi niya, "Mami, masaya ko kasi may magpoprotect na sa akin."
Syempre, matagal-tagal din namin itong hinintay bago nasundan.
Daddy, nung nakita ko po gender ni baby, hindi nakita ko po yung butoy-toy.
At the same time nga, nung nasundan ay talagang natupad pa rin po yung hiling namin.
Sabi ko, hala, pero hindi naman rin sabi ko sa sarili ko, hala, ba't baby boy?
Napakasaya ko talaga. Aba naman, thank you Lord sa lahat-lahat talaga ng blessings.
Gusto ko baby girl.
Isip ko hindi ko maapaw.
Pero basta, kahit hindi naman baby girl or baby boy, basta healthy, para may baby na kami. Pero nung nakita ko po gender ni baby, luha, yung luha ko po, ano, tumulo po sa eyes ko, daddy.
At dito nga, madaldal sobra ang anak ko.
Happy ka ba po yung na sinabi po ni mami yung gender, yung boy si baby?
Ipapakita ko na nga po sa inyo ang result ng aking ultrasounds. At eto na nga po siya. Ayan na siya.
Nasa 23 weeks and 6 days na nga po ang aking baby at eto nga, it's a baby boy. Thank you Lord so much talaga. Kasi dininig niyo po talaga yung dasal namin. At the same time nga, may baby girl na ako at the same time may baby boy na rin ako. Salamat Lord at salamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa akin, sa amin mag-asawa at patuloy na nagmamahal. God bless you guys.